Ay! Tulak sa footprint, oh. <laughs> Huli! Yun mga idol, nandito na tayo sa baba. Pag kumaliwa ka dito, matindi agad yung ahon, no? Shotgun pala yan dito. Shotgun yan. Dito tayo, diretso tayo. So seven thirty-five mga idol, oh. Nandito tayo sa paanan ng Timberland. Mag uh, unang pahinga natin to, magmamami raw muna tayo bago tayo umahon, okay? Ubus! <laughs> Matindi pala.
Wow.
Ayan, oh. Narating din natin yung Timberland mga idol.
Wow.
Good morning for today's video mga idol. Ah, dadayo ulit tayo ng ano, ng uh, Timberland naman tayo ngayong umaga. Kasama natin si Idol Joseph, si S I Ken. Let's go M R A. Halos sa uh, three days tayong walang sipa simula nung ano, Saturday, pero ngayon sisipa tayo Martes. Let's go mga idol. Good morning sa lahat.
Wow.
Okay. Good morning, good morning. Nabiyahe tayo, kasama natin si Idol. Yes, I can. Nandito pa rin tayo sa may Sucat, Parañaque. Sasamahan niya tayo ngayon.
Wow.
Magte-Timberland tayo mga idol. Let's go. Time check. Ah. Magpa five twenty na. Let's go. Good morning sa lahat. Bicutan na tayo mga idol. Bicutan na. Let's go.
Sana all.
Time check, five thirty. C six na tayo mga idol, C six na. Dumaan tayo dito sa bike lane. Tingnan natin, ang ganda na ng bike lane, no?
Wow.
Woo!
Morning po. Let's go. Ang liwanag ng bike lane, ang ganda ah. Ah, relaxing.
Wow.
C six pa rin tayo mga idol. Ang ganda ng bike lane ngayon nila oh. Maaliwalas, tsaka ganda nung ano, yung mga ilaw sa gitna. Let's go M R A. Let's G.
Wow.
Taytay Rizal na tayo mga idol.
Wow.
Go!
Wow.
Ganda ng panahon, time check ah. Alas sais na ng umaga.
At yan mga idol, napagkasunduan namin ni Idol na dito dumaan sa C six uh, para mag-floodway kami, labas namin Marcos Highway.
Let's go!
Okay, let's go!
Okay. Okay. Saan?
Wow.
Doon sa may ano? Gasoline station.
A few moments later.
Yun mga idol, tumigil muna tayo saglit. Mag-C C R daw si Idol Joseph. Ah, mag-C C R na rin tayo. Dito tayo sa may Shell. Okay. Let's go mga idol. six oh five na. Taytay Rizal na tayo. Let's go. Yun mga idol, kumaliwa tayo dito sa Floodway. Para diretso tayong Pasig. Labas ito, Junction. Cainta. Ang ganda na yung daan. Tagal na natin hindi nakakaraan dito. Malapad na.
Wow.
Dati ang liit ng daan dito eh. Let's go M R A! Matindi pala ang traffic dito mga idol oh. Grabe. Floodway, matindi ang traffic. Umuusad Naman. Ganda ng view. Kitang-kita mga building sa Pasig. Sa Ortigas. Woo! Woo! Dito tayo, idol, sa may Manggahan, Pasig. Ang labas pala dito na, na uh, Marcos Highway na. Hindi na pala tayo sa may junction. Good morning. Marcos Highway na ang labas. Okay, let's go. Magkadiwa.
A few moments later.
Ay, tulak sa footbridge, oh. <laughs> Huli! <laughs> Huli! Nagtutulak sa footbridge. Yon, Marcos na tayo mga idol. Lumipat lang tayo sa kabila. Marcos Highway. Let's go! Lusong, lusong naman, lusong. Lusong tulak. Let's go! Oh no! Budol pala to sa kay Joseph. Binudol tayo. Sunod lang tayo, sunod lang tayo kay Idol Joseph. Gawa nang hindi pa natin masyadong gamay yung daan dito. Kung nag-C five tayo, baka alam natin.
Wow.
Pero dito tayo sa Marcos Highway. Let's go, M R A! Marikina, mga idol. S M Marikina na tayo. Matraffic ah. Ayan, sa, sa kanan natin na S M yan.
Wow.
Buti pa sa M R T, oh, walang traffic oh. Kabila ang kalsada, matraffic. Quarter to seven na mga idol. Let's go. Yun oh. Riverbanks na tayo mga idol.
Wow.
Riverbank Marikina! You know? Sobrang traffic dito sa A. Bonifacio Street. Paakyat na tayo ng tulay mga idol. Tapos kakaliwa tayo dyan. Fire!
Wow.
Sarap ng sikat ng araw. Woo! J P Rizal na tayo mga idol. J P Rizal. Ito diretso rin to ng ano, yung Montalban to J P Rizal na to. Sunod lang tayo kay Idol Joseph. Kasi first time natin makakapunta dyan sa Timberland eh.
Wow.
Let's go M R A! Good morning muli sa ating lahat. Time check, seven fifty na. Ah, nakaka thirty-eight kilometers na tayo. Dito pa rin tayo sa J P Rizal mga idol.
Wow.
Let's go! Yun mga idol, papasok na tayo ng San Mateo. Tayo na yung arko ng San Mateo.
Wow.
Woo! Chef! Chef! Let's go! Okay, San Mateo na tayo mga idol. Picture lang tayo.
Wow.
Yo, kumana na tayo dito sa may Pure Gold. Yung pag kum kum kumaliwa ka doon, papuntang ano yun eh. Papuntang Rodriguez eh. Pag kumaliwa ka doon,
Wow.
ah, Timberland na tayo mga idol.
Wala pa palang sixty kilometers to. Simula sa atin. Hallelujah. Let's go! Yun oh, San Mateo na tayo mga idol. Malapit na tayo umakyat ng uh, bundok ng Timberland. <laughs> Let's go!
Wow.
Nakaabot din tayo sa wakas. Nakaka forty kilometers na tayo. Wala pa palang uh, sixty kilometers to. Baka mga ganun. Okay, let's go! Malapit lang pala eh. Let's G! Yung sina ay, ito yung sinasabing may rough road oh.
Wow.
Yun oh. <laughs> Oh. Ay, tagdag. Ito pala yung may rough road. Yung nakikita natin doon sa mga nagbablog. Buti na lang naka mountain bike kaya tayo. Kaya lang yung ating mountain bike naka rigid fork to, hindi tayo naka air fork eh.
Ang galing! Ang galing!
Parang nagkay-trail din ah. Let's go M R A.
Wow.
Ito pala yung pangit ng daan dito. Yung nasabi. Ibig sabihin malapit na tayo. Diba? Let's see. Ahon agad ah. Let's go. Yun mga idol, dito na tayo sa baba. Pag kumaliwa ka dito, matindi agad yung ahon.
Wow.
No? Shotgun pala yan dito. Shotgun yan. Dito tayo, diretso tayo. Let's go.
Ayun. Meron, dami na mga
Kaya nga eh. Hindi, marami na rin natin nasa lubong eh.
Dami yung kainan dito.
Kaya nga.
Eh, mami siguro masarap yun.
Saan? Ah, sige.
Sabay muna tayo para may power.
Oo. Let's go. Okay, mga idol, aahon na tayo.
Wow.
So, seven thirty-five mga idol, oh. Dito tayo sa paanan ng Timberland. Mag, uh, unang pahinga natin to, magmamami raw muna tayo bago tayo umahon, okay? Let's go mga idol. Let's go.
A few moments later.
Okay. Ahon na, umpisa na tayo mga idol. Morning po.
Karga tayo ng konti. Timberland High. Okay.
Wow.
Busog-busog pa tayo ah. Busog-busog pa. Ahon! Morning. Ha. Yakang yaka yan, idol. Ang laki pala ng pang-ahon mo na eh. <laughs>
Dapat, di pa sagad.
Hindi pa nga eh. singkwenta ata yan eh. <clears throat> Let's go. Hop. Maraming umaahon doon, no, parating dulo. Mali, dapat di muna tayo kumain.
Ha?
<laughs>
Wala eh, gutom na eh.
Oo nga, ano. Ha?
Wow.
Let's go.
Saan lang?
Dandahan lang. Aba, matindi itong pangalawang ahon na to. Morning mga idol. May taas nga to yung pangalawang ahon. <clears throat> Lakas ni Idol Joseph. Minamani lang.
Wow.
Hindi pa tayo kumakarga nito. Ayan na, kahit di na mag-change ring. <laughs> Let's go. Morning. Morning po. <laughs>
Wow.
Eto na, yung may net mga idol oh. Grabe naman pala yung siko dito. Ayan oh. Kaya dito marami na overshoot.
Wow.
Matindi. Matindi pala talaga. Ha? Huh. Buti na lang may nakakasalubong tayo mga ganito. Kakawala ng pagod.
Ang galing! Ang galing!
Good morning. Ah. Ang hirap pala po umahon ng busog dito.
What?
Woo, hindi. Ubus. <laughs> Matindi pala.
<laughs> No, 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 no.
Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-ahon mga idol. Si Idol Joseph nasa likuran pa rin natin, okay? Let's go! Walang tutukod.
Wow.
Morning. Ah, lakas ni kuya.
Wow.
Hindi tayo pwede tumukod. Hindi tayo makakabelo. Dahan-dahan lang. Whew. Mali, dapat hindi muna kumain.
<laughs> No, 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 no.
Whew.
Matindi ang ahon mga idol. First time lang kasi natin makapunta rito kaya hindi natin napaghandaan. Let's go!
Ah, sarap.
Wow.
Yun. Nakatikim tayo ng recovery. Na-challenge tayo kay tatay. Ang lakas. Totoo yun, tay. Ito, challenge dito. Magbablog ako tayo.
Hindi makapaniwala si Idol sa sinasabi ko na na-challenge ako sa kanya kasi ang lakas-lakas niya.
Oh.
Akala niya siguro hindi ako nagbablog. Idol kita, Idol!
Ah, sarap. Oh, may kainan din pala dito sa ibabaw.
Let's go!
Ayan.
Wow.
Morning. Sarap, may recovery. Matindi pala yun. Bigla pala yung ahon doon. Ha? Kumain kasi tayo. Medyo tumigas yung tiyan natin. Kaya dapat pala pag pumunta ka rito, huwag masyadong busog. Ha? Na-challenge tayo dun sa kasabay natin kay tatay. Lakas. Let's go. Yun, may recovery na.
Oh my God! Wow!
Kunting-kunti na lang yan. Ha? Ha?
Wow.
Ayun. Timberland na. Ha? Ito na. Timberland na mga idol. Ha?
Wow.
Sana all.
Ay, good morning. Ito na, Timberland na tayo mga idol. Ha? Ikot tayo. Ha? Sarap, kaya naman palang di. Biglaan lang talaga yung ahon. Minsan lang kasi kasi tayo nakapunta rito eh. Kaya hindi natin na alam, baka mabudol tayo. <laughs> Pa-picture tayo dito.
Wow.
Okay, let's go M R A. Ha?
Wala pa si Idol Joseph, baka.
A few moments later.
Ayan, oh. Narating din natin yung Timberland mga idol. Salamat sa pagpapi, pagpapi kay Idol, <laughs> kay boss.
Wow.
Ganda pala rito. Nabigla tayo, nabusog kasi tayo eh. Pero hindi tayo tumukod. Ayan si Idol Joseph, oh. Bumaba ka daw. <laughs> Tinira ko na, sumunod ako kay ano eh. Ang lakas, yung kanina.
Oo.
Let's go.
Lakad na ako ng mga siguro mga one thousand meters. Tapos
Mahigit na dalawang, dalawang kilometro lang pala mula doon sa baba.
yeah.
Okay, shoutout ka muna, idol.
Oh, shout out dyan, shout out sa mga kaibigan ko, kapatid.
Ayan.
Shout out sa inyo lahat dyan, kay Lopin the Great.
Wow.
Ayun, oh.
Pakalawa na rito sa Timberland.
Ayos na.
Sa mga kabiyak.
Basic lang sa'yo, basic.
Puta na, pinatag.
<laughs> Binatag.
Wow.
<laughs> Let's go.
Basic lang.
Oh.
Basic lang.
Wala, oh, naghubad na, oh. Partida pa. <laughs> Benas talaga. Let's go. Pahinga lang tayo mga idol kahit mga fifteen minutes bago tayo bumaba. Ah, maganda pa naman yung panahon eh.
Oh bro, gusto mo magwawa?
Magawawa tayo? Malapit na ba yon?
Tapos yun.
Mga ilan?
Mga isang oras.
Wawa? Sige, ikaw! Let's go, idol! Narating natin to. Ang tagal-tagal na natin pinupun pinapanood sa mga nagbablog to. Pero hindi natin mapuntahan. Halos forty-five minutes, ah, forty-five kilometers lang pala simula sa bahay sa Parañaque.
Wow.
Ibig sabihin, mas malayo pa yung uh, isang round ng ano, Vermosa. Kaya lang talaga may ahon. Let's go. Akala mo lang malayo pero hindi, hindi, hindi. <laughs> Di ba? Oh, ang dami nag, uh, dami nagbabike. Umiikot lang sila dito kasi bawal na palang dumulo. Exclusive pala doon. Private pala yung dulo doon. Let's go, Timberland! Let's G! Ayan mga idol natin, oh. Yun, oh. Morning po! Yun, oh. Good morning mga idol. Morning.
Yung mga mamaw ng Timberland, no?
Yun, oh. Morning po mga idol. Good morning po. Good morning. Let's go.
Wow.
Yun mga idol, ah, magpapalit lang tayo ng ah, memory gawa ng ah, maiksi na yung ginagamit natin isa. Pero hanggang dito na lang muna yung ah, vlog natin hanggang dito sa ibabaw ng Timberland. May part two to yung baka magpunta pa kami ng Wawa Dam, okay? Let's go M R A, pakisuportahan yung ating YouTube channel M R A Bron T V at paki-follow and like yung kay idol na Yes I Can mga idol.
Yes, I can.
Sa F B page ni idol ha, Yes I Can.
Yes, I can. Follow niyo ako sa YouTube, Jujit Biker.
Okay, let's go!
Wow.
At yun mga idol, maraming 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 salamat sa inyong panonood sa ating YouTube channel. Pakisuportahan man po ang ating uh, channel, M R A Bron T V.
Wow.
Sa lahat po ng mga nag-subscribe na at magsusubscribe pa lang, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Sana huwag kayong magsawa na suportahan ang ating channel mga idol. Thank you sa lahat ng mga kaibigan at mga nag mag-i-sponsor sa atin kung bakit tayo nakakalayo, nakakapadyak tayo sa mga gusto natin puntahan. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you. Let's go M R A Bron T V.
Wow.